Kahulugan ng patay na kabayo sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa isang patay na kabayo ay sumisimbolo sa malungkot na balita na may kaugnayan sa planong iyong iniisip. Ang isang patay na kabayo sa isang panaginip ay nagpapakita rin na makakakuha ka ng lakas upang wakasan ang isang mapaghamong sitwasyon sa ngayon. Maaaring dumaan ka sa masamang kalagayan na may kaugnayan sa pagkakaibigan o trabaho. Ito ang perpektong oras para bitawan ang mga hindi kinakailangang pasanin sa iyong buhay. Ang patay na kabayo sa iyong panaginip ay hinihingi ang iyong pansin at pinipilit kang harapin ang katotohanan ng hindi maiiwasang mga pagtatapos. Bilang isang simbolo, ito ay kumakatawan sa higit pa sa literal na interpretasyon nito na sumasaklaw sa mga tema ng pagkawala, kalungkutan at pagpapaalam. Hinihimok ka nitong suriin ang mga bahagi ng iyong buhay na maaaring hindi na gumagana o hindi na nagsisilbi sa iyong layunin. Ang makapangyarihang simbolo na ito ay isang matapang na paalala upang muling suriin at alisin ang mga pasanin na pumipigil sa iyo sa pagsulong at pagtanggap ng mga bagong pagkakataon. Bagamat ang mga panaginip ay maaari maging misteryoso at bukas sa interpretasyon, ang patay na kabayo ay nagtataglay ng isang natatanging mensahe na partikular na iniaakma para sa iyo. Ang paglalahad ng kahulugan sa likod ng nakakabagabag na simbolo na ito ay mahalaga upang mas maunawaan ang iyong emosyonal na tanawin. Yakapin ang katapangan ng paggalugad sa kaibuturan ng iyong subconscious habang naghihintay ang malalim na pagtuklas sa sarili sa loob ng mga nakatagong sulok na ito. Sa pamamagitan ng pagdisipir sa mensahe ng panaginip, maaari mong walang takot na pag-alab ang pagbabagong anyo at pag-unlad na kailangan upang inavigate ang sangang daan ng iyong paglalakbay sa buhay. Sa ilang mga paraan, ang panaginip tungkol sa isang patay na kabayo ay nagdadala ng kahulugan na nasaktan mo ang mga tao sa paligid mo. Makakatulong kung sinubukan mong alalahanin ang iyong ginawa kamakailan upang makakuha ng mas tumpak na interpretasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng patay na kabayo. Ang nakakita ng patay na kabayo sa iyong panaginip ay nagdadala ng maraming kahulugan na dapat tuklasin. Bilang isang individual, mayroon kang kakaibang pananaw at mga personal na karanasan na humuhubog sa iyong interpretasyon sa simbolong ito. Ang panaginip na ito ay kumakatawan sa pagtatapos ng isang dating mabunga o madamdaming pagsisikap na humihimok sa iyo na pag-isipan ang mga kahihinatnan ng iyong mga aksyon at desisyon.
Ang patay na kabayo ay maaaring sumagisag sa kahalagahan ng pag-navigate sa buhay na may kakayahang umangkop at katatagan na nagpapaalala sa iyo na kahit nasa harap ng kabiguan, mayroong isang pagkakataon para sa paglago at pagsisiyasat ng sarili. Kung nanaginip kang makakita ng patay na kabayo, ito ay maaaring sumagisag sa pagkamatay ng isang relasyon o pagkakaibigan. Ang simbolo ng isang patay na kabayo ay maaaring isang babala na naligaw ka ng landas o kailangan mong humakbang pasulong upang magbukas ng bagong landas. Ngayon na ang oras para bitawan ang nakaraan at magtakda ng bagong layunin. Makakatulong kung nakalimutan mo na ang pinanghahawakan mo at hindi mo na ipinaglalaban. Kung nakikita mo ang bangkay ng isang patay na kabayo na nabubulok, kung gayon, ito ay nagdadala ng isang masasamang kahulugan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng isang sitwasyon na nagpapahiya sa iyo. Maaari ka rin makaramdam ng panghihinayang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng kabayo. Bagamat tila nakakagambala sa simula, ang mga panaginip tungkol sa pagpatay ng kabayo ay sumisimbolo ng pagbabago o makabuluhang pagbabago sa iyong buhay. Ang makapangyarihang simbolo na ito ay kumakatawan sa pagpapalabas ng mga lumang paniniwala, gawi o pattern na hindi na nagsisilbi sa iyo. Sa pamamagitan ng matapang na harapin at alisin ang mga hadlang na ito, binibigyan daan mo ang personal na pag-unlad at panibagong simula. Ang pagpatay sa kabayo ay nagpapahiwatig ng iyong determinasyon na malampasan ang mga hadlang at lumaya sa mga limitasyon. Sa pamamagitan ng pagsasagawa ng gayong matapang na pagkilos sa iyong hindi malay na pag-iisip, sinasagisag mong iginigiit ang iyong panloob na lakas at tinatanggap ang kapangyarihang hubugin ang iyong kapalaran. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na kunin ang kontrol sa iyong buhay, alisin ang iyong sarili sa kung ano ang nagpapabigat sa iyo at yakapin ang isang bagong simula. Kung nanaginip kang makapatay ng kabayo, nangangahulugan ito na kailangan mong hatulan ang iyong sarili. Makakatulong kung susuriin mong muli kung paano mo tinatrato ang ibang tao dahil maaari ka magdulot ng matinding paghihirap sa kanila. Makakatulong kung pag-isipan mo ang iyong mga aksyon at ang saloobin na mayroon ka hanggang ngayon. Kung maaari, kailangan mong humingi ng tawad sa kanila dahil pinahirapan mo sila.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na bisiro. Kung nanaginip ka tungkol sa isang patay na bisiro, ito ay nagpapakita na ikaw ay pinaka, pinamamahalaang upang mapaglabanan ang labis na pagkabalisa sa paghabol sa iyong mga pagnanasa. Ang isang patay na bisiro ay nagpapahiwatig din ng iyong tagumpay sa pagpapabagal sa mga desisyon na ginawa mo ng madalian. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo na ang iyong buhay ay mas mapayapa sa pamamagitan ng pagsunod sa landas na gusto mong tahakin. Makakatulong kung sinubukan mong huwag magmadali sa iyong ginagawa. Iwasan ang pagkabalisa kapag gumagawa ng mahahalagang desisyon sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na itim na kabayo. Kung nanaginip ka tungkol sa isang patay na itim na kabayo, ito ay nangangahulugan na ikaw ay nagdurusa ng isang malaking pagkawala. Pakiramdam mo ay responsable ka sa pasanin na ito. Ang itim na kulay sa panaginip ay sumisimbolo sa kadiliman at lahat ng hindi mo alam. Habang ang isang itim na kabayo sa isang panaginip ay sumisimbolo din ng kamatayan o pagtatapos ng isang panahon ng kadiliman sa isang bagong simula. Ang isang patay na itim na kabayo ay maaaring kumatawan sa pagtatapos ng isang pagbabago. Ang panaginip na ito ay maaaring sumagisag na nalampasan mo ang mga paghihirap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na puting kabayo. Kung nanaginip ka tungkol sa isang patay na puting kabayo, ito ay nagpapakita na may magandang nangyari. Ang puting kabayo ay sumisimbolo sa espiritu, kapayapaan at swerte. Ang isang patay na puting kabayo sa isang panaginip ay sumisimbolo sa kapangitan at lumipas ang kapayapaan. Bilang karagdagan, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din ng isang masayang relasyon sa ibang tao ay natapos na. Maaaring natapos mo ang isang magandang relasyon o maaaring nawalan ka ng trabaho. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din na nawalan ka ng taong mahal mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na kayumangging kabayo. Kung nanaginip ka tungkol sa isang patay na kayumangging kabayo, ipinapakita nito na ang mga relasyon sa iyong pamilya ay nangangailangan ng maraming enerhiya at kailangan mong kumbinsihin ang iyong sarili tungkol doon. Ang mga panaginip tungkol sa mga brown na kabayo ay nagdadala ng kahulugan ng pagmamahal at ginhawa. Kapag nanaginip ka ng patay na kayumangging kabayo, ito ay senyales na masyado kang nagbibigay ng atensyon sa iba. Kung meron kang pangarap na tulad nito, kailangan mong pagbutihin ang kapayapaan ng iyong buhay at hayaan ang ibang tao na gawin ang gusto nila.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na kulay abong kabayo. Kung nanaginip ka tungkol sa isang patay na kulay abo na kabayo, ito ay nagpapakita na kailangan mo ng kalmado upang matukoy ang direksyon ng iyong layunin. Ang isang kulay abo na kabayo ay nagpapahiwatig ng isang bagay na nagdudulot ng bago o ibang aspeto mula sa karaniwan. Gayunpaman, kapag ang panaginip na ito ay may kaugnayan sa kamatayan, ito ay nangangahulugan na ikaw ay masyadong marami upang makuha ang balitang ito sa iyong buhay. Ito ay isang mahusay na oras upang pag-isipan ang landas na iyong tinatahak. Maaari kang gumawa ng mga hakbang na taliwas sa kung ano ang bumubuo sa kakayahan mo.